Ang pinakamatinding sandatang pandepensa ng Pilipinas, ang isla ng El Fraile, kilala rin bilang Fort Drum, ay isang makasaysayang isla na matatagpuan sa bibig ng Manila Bay sa Pilipinas na nagsilbing panlaban sa mga mananalakay noong World War Two. Kaila sa marami ay itinuturing ito bilang isa sa pinakamatinding defensive weapon ng Pilipinas noong unang panahon at sa katunayan, ilang beses itong pinabagsak ng kalaban, subalit dahil sa laki ng mga kanyon at kapal ng konkreto, ay nanatili itong nakatindig sa laban. Kahit na sumuko na ang Corregidor at Bataan sa labanan, ang laban ng konkretong isla ay nagpatuloy. Kaya naman may mga nagtatanong sa kung papaano ito napasakamay ng mga kalaban. At yan ang aalamin natin. Unang tanong ay bakit ginawa ang Fort Drum? Ang kwento ay nagsimula nang maganap ang digmaan sa pagitan ng Estados Unidos at Espanya noong eighteen ninety-eight dahil sa pagpapalubog ng barkong Maine, kung saan ang magkabilang panig ay walang puknat sa bakbakan sa simula pa ng buwan ng Abril. Batay sa kwento, anumang lupain ang nasakop ng mga Kastila sa Puerto Rico man o Cuba, ang naroroon din ang tropang Amerika, ganun din sa ating bansa. Ang pamumuno ng mga Kastila sa Pilipinas ay tumagal ng ilang daang taon at sa paglisan ng mga ito, ang puwersa ng Amerika ay nanatili sa bansa na kung saan nabighani ang mga dayuhan sa ganda ng kapaligiran. Sa katunayan, ang ilan sa mga ito ay permanenteng nanirahan sa bansa, nagkapamilya at nagtayo ng mga tahanan. Ganun pa man, hindi naman nagsawalang bahala ang mga Amerikano dahil sa mga naganap noong digmaan, kaya naman para hindi na ito maulit at para hadlangan ang pag-atake sa Manila Bay, ang naunang plano ay ang paglalagay ng mga bomba sa ilalim ng katubigan at gawing istasyon ang isla na malapit sa Corregidor. Subalit sa kabila nito ay hindi pa rin ito sapat dahil sa eroplano ang gagamitin ng mga kalaban at walang magandang lokasyon na pwedeng paglagyan ng mga pandepensa sa mga barko at eroplano na pipigil bago makapasok ang sinumang magtatangka na pumasok sa sentro ng lungsod. Hanggang sa isang magandang plano ang naisip ng mga sundalo na gamitin ang isla ng El Fraile para gawing sandatang pandepensa, kaya naman ang gasgas na katanungan ay paano ito nangyari. Ang Army Corps of Engineers at ang general na si Richard Drum ang responsable sa disenyo at konstruksyon ng Fort Drum. Sila ang nagpatupad ng mga plano at nagkoordina ng iba't ibang aspeto ng proyekto.
Sa mabatong isla ay itinayo ang isang base na bumago sa kasaysayan ng buong Pilipinas. Ilang taon itong plinano at iba't ibang engineers ang nagbigay ng iba't ibang suhestiyon para ang proyekto ay maaprubahan. Di nagtagal pagsapit ng April nineteen oh nine, sa wakas ito ay sinimulan na at meron haba na three hundred fifty feet, one hundred forty-four feet na lapad at forty feet na taas. At ang bubong nito ay may kapal na twenty feet at purong semento habang thirty feet na kapal ang konkretong haligi na kahit paulanan ng ilang bomba ay hindi matitibag. Meron din itong mga kanyon na mas malaki kung ikukumpara sa Corregidor. Mula sa pangalan ng namayapang general na si Richard Drum, tinawag itong Fort Drum ay binansagang The Unsinkable Battleship. Kung ganun ay paano napunta ang konkretong isla sa kamay ng mga kalaban? Para pigilan ang muling pagbalik ng mga sundalong Kastila sa Pilipinas, ang Fort Drum ay nagbantay sa bungad ng Manila Bay. Subalit ang unang lumusob ay ang mga Hapon at hindi ang Espanyol. Dahil kasi noong nineteen forty-one, ang labanan sa Pasipiko ay nagsimula at naging mabisang panlaban ng isla sa mga mananakop mula sa simula ng nineteen forty-two na kung saan walang tigil ang putok ng mga kanyon, baril pati na mga bomba. Sa katunayan, ang ilang taon itong pinilit butasin ng mga Hapon, pero ito ay nanatili at hindi natinag ng basta-basta at sa maniwala ka o hindi, ay five hundred times itong tinamaan ng pampasabog, pero nanatili itong nakatindig at hindi mapasok-pasok. Ang malupit pa ay walang kahit na sinong tauhan ang nasawi sa loob nito at limang sundalo lang ang nasugatan at ayon sa mga ulat sa loob ng tatlong araw mula March fifteen, nineteen forty-two, patuloy ang bombardment sa konkretong isla, subalit ang mga naglalakihang kanyon nito ay hindi pa rin mapigilan ng mga kaaway. Lumipas ang mga araw at gabi ay patuloy pa rin ang pagbomba. Bagamat nakikinita ang pagbagsak ng corregidor sa mga kalaban ay hindi kailanman matitinag ang konkretong isla. Kaya tinawag ng Alliance sa Fort Drum na kaysa bumagsak ang corregidor, kung saan man may matatanaw na usok ang mga ito ay iyon na ang birahin. Kaya naman pinatunayan nito sa mga mananakop kung bakit ito tinawag na The Unsinkable Battleship. Hanggang sa sumuko ang Bataan kasunod ang corregidor buwan ng Mayo na kung saan kahit na anong gawing pagbomba ng mga Hapon sa Fort Drum ay hindi ito matibag. Pinaligiran din ito ng mga kanyon mula sa lugar ng Cabcaben at Ternate Cavite ay walang nagawa ang mga Hapon kundi maghintay hanggang sa naubusan na ng bala ang unsinkable battleship. Paano ito nabawi?
Mainit man ang naging labanan noong ikalawang digmaan ay hindi maikakaila na lahat ng bagay ay may katapusan. Pagsapit ng nineteen forty-five, ang Europa ay lumaya at ang mga Hapon ay sumuko, subalit ang iba ay nanatili sa Fort Drum. Bagamat ang mga kanyon sa isla ay winasak ng mga Amerikano, nung ang mga ito ay sumuko sa Hapon, ay isang palaisipan sa kung paano pasusukuin ang mga natitirang Hapon na nagtago sa isla dahil alam nila na hindi ito basta-basta matitinag. Kung iyong matatandaan, gaya ng ginawa sa kabalyo para pasukuin ang mga nagtatagong puwersa ng mga Hapon sa kuweba, ay pinadaloy ang isang uri ng gasolina sa loob para silaban ang kalaban na kung saan ganito ang taktika na ginawa sa Fort Drum. Ang isla ay binuhusan ng ilang bariles ng gasolina at ilang daang kilong dinamita ang nilagay sa loob, saka ito pinasabog na siyang pinatunayan sa war history kung saan nagliyab ang isla ng ilang araw na siyang ikinasawi ng mga nasa loob. Matapos noon, natagpuan ang nasa anim na put, limang katawan ang natagpuan sa loob ng Fort Drum. Bukod doon, ang iba pang parte ng mga kanyon ay nalusaw at ang ilang bahagi ng pundasyon ay natibag. Ganun pa man, ang konkretong isla ay nanatiling nakatindig at sa paglisan ng mga dayuhan sa bansa at sa pagbabalik ng mga Pilipino sa kanilang pamumuhay, ang Unsinkable Battleship ay tila nakalimutan na. Maraming taon ang lumipas nang ang isla ng Fraile ay nakipaglaban sa mga mananakop at sumagip sa buhay ng mga sundalo, Amerikano at mga Pilipino. Sa pagsapit ng maraming taon, tuluyan ng nakaligtaan ng taumbayan ang matinding pandepensa ng Pilipinas na matatanaw sa bibig ng Manila Bay kalapit ng Corregidor na nasasakupan ng Cavite. Subalit ang history ay magpapatunay kung bakit ito binansagan na Unsinkable Battleship. Sa kabuuan, ang pagtatayo ng Fort Drum sa isla ng El Fraile ay resulta ng kolektibong pagsisikap ng United States Army Corps of Engineers na pinamunuan ng mga mahuhusay na opisyal at inhenyero na nagdisenyo at nagtayo ng isang natatanging estruktura na nagsilbing mahalagang bahagi ng depensa ng Manila Bay. At ngayong alam mo na ang kasaysayan ng Fort Drum, ang tinaguriang Unsinkable Battleship, ay ano ang opinyon mo tungkol dito? Comment down below.